Prof. Welcome po sa ating program, si Bombo Marian po ito. At yun po, pagbati muna ninyo sa mga nakatutok sa atin, Prof.
Yes, kontradayang gabi sa ating lahat. Salamat, Marian, sa muling pag-imbita sa atin.
Okay po. Ayun, siguro unang-una, inyo po munang obserbasyon po na, Professor, doon po sa pagdinig kanina sa Tri-Committee ng House of Representatives to address etong fake news, misinformation, and ganoon na rin po, disinformation po, Professor.
Sa isang banda, magandang na-expose yung ilang mga hyper-partisan vloggers sa mga batayan ng kanilang mga pinopost at malinaw naman na talagang pekeng balita yung kanilang mga sinasabi. Kesyo massive hoax daw yung extrajudicial killings, kesyo may mass resignations daw mula sa PNP na batay lang pala sa mga chismis or sa mga nakukuha nila sa social media, pero wala talagang effort para mag-verify. So siguro dapat na maging aral ito sa lahat ng mga content creator na maging maingat sa mga binabanggit nila, sa mga sinasabi nila sa publiko, at lalo na dun sa mga datos na ginagamit nila bilang batayan ng kanilang pagsusuri. Hindi kasi pwedeng, kasi sabi ng isang influencer, eh, daw, may mga sinasabi, may mga ginagamit silang salitang daw bilang qualifier dahil hindi sila sigurado, di umano. Pero sa journalism, alam naman natin to, Marian, hindi tayo dapat nagbabalita ng batay sa chismis lang. Hindi po pwede yung emosyon o yung ating damdamin would get the better of us. In fact, medyo natatawa nga ako dun sa sinabi ng isang influencer, di na niya maalala yung context ng isang pinost niya, basta ang naalala lang niya, galit siya nung panahon yon.
Yes.
Hindi tayo dapat mag-operate on the basis of anger o kahit halimbawa, natutuwa tayo, nagagalit tayo, nalulungkot tayo, may pinagdaraanan, hindi pa rin natin dapat kinalilimutan yung pagiging objektibo. So, yun yung isang positibo. Pero mabilis lang, Marian, ang inaalala ko lang dito, baka mamaya yung ating mga legislators magkakaroon ng impression na kailangan ng i-regulate yung media, kailangan ng kontrolin yung fake news, kailangan ng maglabas ng anti-fake news law. Marian, tutol na tutol tayo dapat dito kasi hindi dapat gumagawa ng paraan yung gobyerno to regulate media content. Hindi dapat ginagawa ito kasi para labanan po yung fake news, wala pa ring kapalit at wala pa ring kapantay yung masinsing media literacy, media education, at yung, syempre, yung self-regulation sa media. Dapat hayaan natin yan.
Kung gusto ng gobyerno, pwede yang makipag-ugnayan sa Meta, sa mga social media platform toward responsible gatekeeping. Kumbaga, dapat na mas mapasok yung, o mas ibalik yung third-party fact-checking, halimbawa sa Meta, yun yung mga intervention na pwedeng gawin. Pero sa usapin ng pagsasabatas ng fake news, yung pag-regulate ng content, hindi po dapat gawin ito.
Okay po. Siguro inyong reaction din po, ano, kasi kanina, kasabay po nung hearing, nagbabasa po tayo ng mga feedbacks po, ano, sa mga viewers, ano, dun sa page po kanina ng House of Representatives. Ay may mga sabi doon na parang itong hearing na ito ay pagpapakita raw po, ano, ng pagpigil sa freedom of expression, na parang tulad nga raw po nitong mga vloggers na nilalagay lamang sa eto, no, online or sa mga social media platforms yung kanilang thoughts or mga naiisip po, ano, Sir Professor. Siguro po, yung borderline po sa ngayon nung freedom of expression with this paglaganap po ng fake news or disinformation po.
Ang freedom of expression, Marian, hindi dapat inaabuso yan. Hindi naman natin sinasabing wala kayong karapatang magsalita, pero merong posibilidad. Halimbawa, sa social media, pwede kang ma-deplatform, pwede kang matanggalan ng account pagka may mga violations ka. At isa sa mga violations na to ay yung hate speech, yung pagpapakalat ng mga bagay na hindi pala totoo. Kasi alam mo, napakadelikado no ilang mga impormasyon na, yung ilang mga disinformasyon na nangyari. Kung maaalala mo, Marian, nung March 11, bandang gabi ng March 11, kumalat na meron na raw TRO yung Korte Suprema. Try to imagine, Marian, kung naniwala yung mga arresting officer na meron talagang TRO, eh di hindi na-administer yung justice at malamang kesa sa hindi, eh, nakalaya si Duterte. Pero batay sa maling impormasyon na meron na raw TRO, sino nagpakalat nito? Wag na muna nating pangalanan, pero yung ilan sa kanila ay supporters ni Duterte. Bagamat hindi pa rin natin tinatawaran yung responsibilidad ng ilang mga tabloid na sila yung nag-carry ng news na di umanong meron na raw TRO na ibinaba yung Korte Suprema. Kailangan pang i-clarify ng Korte Suprema na hindi totoo ito. Tapos recently, meron ding nagkumalat na balita sa social media na meron na raw milyon-milyong signatures, 16 million signatures, if I'm not mistaken, calling on the President, Bongbong Marcos, to resign, na isinumite rin daw, ipinile daw sa Korte Suprema. Again, these are all not true. At ito, malinaw na Gawa ito na sa isang sistematikong pamamaraan kasi, alam mo, Marian, ang bilis mag-viral eh, ang bilis kumalat. At kailangan talagang i-fact check itong mga to. So kung babalikan natin yung freedom of expression, may limitasyon sa freedom of expression at ito ay yung etika ng pagpapahayag, yung paninigurado na pawang katotohanan lang yung ating nilalagay. Hindi ko sinasabi, Marian, na yung mga nagsisinungaling, eh, binubusalan natin at wala silang karapatang magpahayag. Sige, magpahayag kayo, pero hindi magiging limitado lang yung magiging audience ninyo, lalo na sa social media, kapag magsagawa ito ng responsible gatekeeping, dapat umayos-ayos tayo. In the same way, halimbawa, diyan sa Bombo Radyo, kahit sino ba i-hire mo bilang reporter o bilang anchor, dapat yung mga may kredibilidad yung ipapasok. At yun yung tinatawag po natin na gatekeeping. Sa media, normal yung gatekeeping, and in fact, it's even absolutely necessary in the production process ng mga journalistic output. Dapat yung vetting at saka yung responsable pagpapahayag, ginagawa rin yan ng mga vlogger at saka ng mga influencer. Kapag puro basura yung nire-report mo, I'm sorry to say, basura rin yung kasasadlakan mo. So, ganun lang kasimple yon.
Okay po. Pero sa observation niyo po dun sa kabuuan po nung hearing din po, ano, kanina, Professor, would you say na clear naman po yung agenda or it wasn't clearly defined po, lalo kanina nung nagpapalitan na po, ano, ng diskusyon between Representative Benny Abante and a few of the invited vloggers po, Professor?
Ganito, maganda sana yung intensyon ng Kongreso para malaman kung gaano ba katalamak yung fake news. Pero yung problema, yung klase ng legislation na gusto nila, batay sa ilang mga pahayag ng ilang mga legislator, parang gusto nila na magkaroon nga ng anti-fake news law, or at the very least, magkakaroon ng parang government-initiated na Digital Council of the Philippines or Content Creators Council or whatever you call it. Sa tingin ko, nothing should compromise self-regulation. At saka kung meron man kailangan gawin, siguro yung paninigurado na yung media and information literacy ay hindi tatanggalin sa K to 12 program at of course, palalakasin pa natin. So siguro yun yung mas dapat tutukan ng Kongreso. So, tapos yung mga line of questioning, masyadong tendentious yung iba. Sa halip na mas malaliman yung pagtatanong kung ano ba yung batayan ng mga post, parang mabilis yung pagkondena To the point na parang ano, na ang mas gusto mo, pahiyain yung mga hyper-partisan na mga vloggers and content creators. Kumbaga, sa aking palagay, deserve nila yung pag-expose sa kanila bilang fake news peddlers, pero yung paggamit ng ilang mga salita, gaya nung nagsisimula sa letter T at nagtatapos sa letter A, sorry, hindi ko na babanggitin on the air, Inappropriate siya eh.
Okay, sir.
Pero yung paggamit ng ganong salita to refer to certain people, masyado ng personal yun eh. Basta sabihin mo na lang na fake news ito. Pero wag mo nang sabihin yung letter T na word na unfortunately, I'm sorry to say, pinangunahan ng isang kongresistang binanggit mo kanina, di ba?
Opo.
So, Kaya nga pina-strike, kaya nga it was stricken off the record eh, kasi napaka-inappropriate niya.
Yes po. Okay po. So, do you think, siguro, Professor, ano, dito sa naging situation po na first time pa namang umattend nitong ini-expect nilang mga kilalang mga political vloggers, ma-expect pa ba kaya natin sila to attend next time sa naging demeanor po nitong hearing nitong araw po?
Siyempre, gaya ng unang pagkakataon na inimbita sila tapos inisnab nila, sa tingin ko, kailangan nilang magpakita kasi wala silang choice eh. If they're cited for contempt, ano mangyayari sa kanila? So, at saka tingin ko, hindi naman lahat sila eh, may rekurso tulad ng isang abogadong nasa Netherlands ngayon at naiwasan, di ba? Yung pag-serve ng arrest order sa kanya ng House of Representatives. So, sa ngayon, wala silang choice kundi umattend. Otherwise, they have to face the consequences. Pero kung ako tatanungin mo, tingin ko madi-discourage yung marami pang mga uubra sanang umattend dahil sa naging demeanor nga. Tapos, ang mas mahalaga rito, kung susundan, kung ipa-follow up ko lang yung ano, yung train of thought mo dun sa questioning, ang mas dapat pagtutukan ng mga legislator natin, ano ba yung layunin nila? Dapat hindi kasama sa layunin nila yung paggawa ng batas that will seek to regulate media content or social media content for that matter. The government should not do that. The government should focus more on strengthening freedom of expression, freedom of speech, or promoting responsibility in the media. Pero yung pag-promote mo ng responsibilidad, hindi dapat sa usapin ng pag-regulate ng content. Delikado po yun.
Okay. So medyo hindi nyo po rin po, with that statement po, ano, hindi nyo rin po masasang-ayunan, Professor, yung naging pahayag kanina ni PCO Secretary Jay Ruiz kasi binanggit po niya, no, or sinabi po dun sa hearing na para sa mas mahigpit po na regulation ng social media ay makikipagtulungan po ang PCO, DOJ at DICT para labanan po yung disinformation sa panahon po ng pagdinig po dun sa House Tri Committee kanina, Professor.
Yeah, salamat sa tanong na yan. May pagkakataon tayo na i-criticize yung PCO kasi ang problema kasi sa PCO at saka sa iba pang ahensya ng gobyerno gaya ng NTF-ELCAC, yung police, yung militar, sila yung nangunguna talaga sa disinformation. Kung susuriin mo yung ilang nilalaman ng content ng government media, lalo na yung PNA at saka PTV4, paminsan-minsan yan, nangre-red tag pa yung mga yan eh. Tapos ang pretext nila kasi official source of information daw nila yung NTF-ELCAC, military, PNP. Kumbaga, they don't practice. Alam mo, sa totoo lang, ano, Marian, sa ibang mga bansa, yung government media may editorial independence. Kaya nga minsan, ano eh, kahit yung mga kritisismo laban sa gobyerno, inilalabas ng government media. Dito lang tayo sa Pilipinas at saka sa iba pang mga bansa, merong media na masyadong, government media to be more specific, na parang nagiging propaganda arm at deodorant ng kasalukuyang administrasyon. Kaya wag na wag silang magsasabi na sila ang mangunguna sa disinformasyon kung sila mismo ang promotor nito. Yun yung una. Pangalawa, never tayo dapat na gagawing solusyon yung regulasyon para malabanan yung pekeng balita. Again, delikado po yun. That would amount to censorship. Yun yung iniiwasan po natin. At saka tandaan natin, Marcos Senior, kilala sa authoritarianism tsaka censorship. Itong Marcos Junior administration na to, gusto rin ba niyang makilala dahil sa censorship tulad ng kanyang ama?
Okay po. At like you've mentioned nga po, ano, kanina, Sir Professor Danilo, yung tungkol po sa ating government, yung, or most of the, parang madalas pa, eh, sa kanila nanggagaling, ano, yung ilan pong mga disinformation or misinformation. So, talking about media literacy, yung should we go back to basics po, ano, of course, ng journalism po, Professor?
Tama, back to basics ito. Kasi pag sinabi nating media literacy, nagbibigay tayo ng sapat na kaalaman at kakayahan sa publiko para malaman kung paano gumagana ang media at para ma-temper natin yung ating expectations. Maraming mga konsepto sa periodismo na hindi masyadong alam ng publiko. Halimbawa, sa usapin ng masamang balita at mabuting balita, there's no such thing as good news and bad news. There's just simply news. Kaya hindi mo po pwedeng sabihan yung media na pagka Linggo, dapat puro good news lang yung ilagay natin. Yung masasamang balita, ireserba mo na yan for Monday to Saturday kasi walang pinipiling panahon yung mga nangyayari sa ating lipunan at saka yung mga bagay, yung mga pangyayari at mga issue sa lipunan dapat nire-report batay sa factual accuracy at contextual accuracy. Ang mga ito ay value neutral. At dito makikita rin natin gaano kahalaga yung pagsusuri sa media. Hindi lang puro statistika at facts yan or kayo na po ang humusga, ito yung mga datos. Kumbaga, yung media literacy, maraming nilalaman yan. At saka, syempre, paano ka ba mas magiging responsible na social media user? Kahit yung fact-checking, hindi lang naman yan eksklusibo sa mga media na katulad mo, hindi lang naman ikaw, Marian, ang may karapatang mag-fact check, lahat ng mga tao pwedeng turuan ng fact-checking. So, kasama rin yan sa media literacy po. Kaya yun yung kailangang mas palalakasin natin. Who will take the lead sa media literacy and media education? Hindi nagkukulang tayo sa dami ng mga unibersidad na nagtuturo ng komunikasyon, media o periodismo, at lalong mas marami tayong mga news media organization na pwedeng mag-take ng lead sa media literacy po. So, maraming pwedeng pagkuhanan ng rekurso. Pero definitely, government should not be engaged in media literacy and media education. Linisin muna niya yung kanyang sariling bakuran bago niya pag-isipang maging tagapagtaguyod ng laban sa disinformasyon.
Okay po. So, dito po, ano, what should we expect na lang po siguro, Professor, sa TRICOM hearing in aid of legislation, ano, yung kanilang tungkulin naman po rito? Kung ayun nga po, ano, hindi, like you've said po, hindi pwede nga talagang magkaroon po ng mga governmental policies to regulate itong mga fake news or mga disinformation po, Professor.
Okay, magandang tanong. In aid of legislation, di naman kailangan gumawa ng bagong batas, pwedeng reviewin yung mga existing na batas. Halimbawa, usapin ng libel. Matagal nang panawagan yung decriminalization of libel, ba't hindi natin pag-usapan ito sa konteksto ng disinformasyon? Actually, may kaugnayan yung dalawa. Kung mabibigyan lang tayo ng pagkakataon na magsalita sa Kongreso, pwede naman nating ipaliwanag bakit kailangan i-decriminalize yung libel at kung bakit makakatulong ito para sa self-regulation sa media. Yung pagbabasura sa Cybercrime Prevention Act of 2012, yung pagbabasura din sa Anti-Terrorism Act of 2020, maraming mga affirmative action na pwedeng gawin yung gobyerno para siguraduhin na yung media natin ay talagang mabibigyan ng sapat na kalayaan para sa critical na diskursong kinakailangan po ng ating mamamayan.
Okay po. Siguro, panghuli na lang po, Professor, ano, sa ibang context naman po, pero baka may payo lang po kayo sa ngayon, ano, doon sa kamakailan, mga, eto, parang wala na pong habas na mga pagpapakalat po ng fake news related po doon sa naging arrest kamakailan kay former President Rodrigo Duterte po, Professor?
Siguro sa mas malawak na publiko, mag-ingat tayo sa pag-share ng impormasyon kasi minsan yung emosyon natin would get the better of us kahit na reporting pwedeng ma-take down yung ilang mga kasinungalingan na content sa social media. So sa aking palagay, mas maganda na tayong lahat ay maging responsible na social media user para labanan po yung disinformasyon.
With that po, Professor Danilo, maraming salamat po sa oras ninyo at sa mga nabahagi po ninyo ngayong gabi, ano, of course, na mga information po. Magandang gabi po muli sa inyo, Professor, at maraming salamat po.
Yeah. Maraming salamat, Marian. Mabuhay tayong lahat.